Good morning guys, ngayon nga pala ay magpupunta kami sa Danao dito sa Balantay, boundary ng San Mateo.
Bayaw na.
Yung kasama ko pala mga barkada ko dyan, mga taga Balunos, tsaka kay Tatay Boyet.
Ara pa.
Yan, nagandandahan kami paglakad dyan kasi daming tinik. Malapit na kami sa
Nagluto ang hindi.
Danao.
Oh, dili.
Yun, nauna na sila.
Aduh, anay.
Sunod na ako. Nag ano na sila ng lambat doon. Bilis nila lumakad. Kami nagdandahan lang, kagrabe ang tinik. Yan. Lawak niyan, Danao. Yung ano yan, lawa. Sa Balantay. Ayun na sila, nauna na sila.
Oh, ada galida.
Nagtanggal nga ako na dyan ng tsinelas kasi grabe ang lalim. Yan mga water lily oh. Ang lakas pa ng ulan dyan guys. Ayan na yung mga kasama ko. Nahuli sila. Ayun, iba nauna. Grabe ang lakas ng ulan. Grabe lalim hanggang leeg ang tubig niyan.
Dalom.
Yun pa sila, nagdandaan sila kasi grabe ang ano, mga lumot-lumot.
Dalom, dalom.
Grabe putik silalim. Ayan mga kasama ko, nag-ano na sila ng lambat, nagalaglag na sila ng lambat. Bali, pito kami dyan guys. Pito kaming mag-ano dyan ng lambat. Dito lang yan sa boundary ng Balantay at saka San Mateo. Ito sa Masbate.
Lapaw, lapaw.
Ayan guys, ano na sila, ihila na ng lambat, lalatag na.
Ariya na, ariya na.
Kasi mag-aabugan namin yan guys pag mag ano na, malatag na lahat ng lambat. Ano nga ni ano na yung pangtusok, pang ano, kahoy. Saka ibabaon pa namin yan guys, yung ano niyan, lambat. Ibabaon namin yan.
Aw.
Yung ano niya, yung lubid sa ilalim para hindi makalabas yung isda.
Aw, tambak. Okay na.
Para pag abog namin, bumangga man sa lambat, hindi
Ato dalibong ini. Ato dalibong.
na makadiretso yung isda, na trap na siya sa lambat.
Ay, lulom pangkuan ni.
Grabe paka-water lily dyan guys oh. Grabe. Ang makati pala yan. Grabe ang ulan pa dyan. Panay ulan.
Grabe ko no.
Eh, cellphone lang yung gamit ko pag bibidyo.
Ariya na, ariya. Ariya pukot.
Yan na, nagbabao na ng ano, ng lubid.
Ah, tagilubong. Lubong an kuan. Lubong ang pamato.
Binabao na yung ano sa ilalim. Binabao ng mga kasama ko.
Ah, tamakan la, tamakan.
Ako dyan nag ano, video-video lang.
Ah, siya oo, kay paidalom.
Kasi hindi pa yan yung ano, abugan pa namin yan.
Di.
Medyo ililitersi ang ano niyan, lambat.
Oo.
Lilitersi, tas doon sa ang harap niya ng abugan namin ikutan.
Ang PC, ang PC. Ah, birahon pa.
Bubugawin namin yung tubig para matakot yung isda pumunta dyan sa lambat. Sa pag nandyan na yung tapos namin abog, bubuo yung lambat paikot.
Ah, birahon pa ini King.
Tsaka
Ah.
ibabaon yung ano dyan.
Pisto kita, pisto. Kay ma.
Ayan na, nag ano na kami, pisto kami dyan.
Oh.
Ipisto na kasi abugan na namin.
Dili ho.
Grabe, ang lalim ng tubig. Dandahan lang kami pag ano, hindi ka kabilis pag lakad.
Tulula de.
Grabe pa ang kati ng mga lumot. Hindi ka basta-basta ka ano, lakad pag nandun ka sa tubig.
Da, okay na na da.
Yan, nag ano na,
Grabe, dalom man ini de.
abog na kami, paikutan namin yung lambat, ang harap ng lambat, para matakot yung isda papunta doon sa lambat ang punta.
May lapaw pa gid ini King. At sa tunga, ito dako kay dito ano.
Yan, may mga kangkong dyan guys, yan o, mga kangkong yan, tsaka mga water lily.
Andam pa.
Yan, nakapisto na kami dyan.
Makapampisto na sila mga maabog, maabog.
Pisto na kami paikot para mag-abog,
Ada sila.
para matakot yung isda. Yan na, naabugan na namin yan guys. Naabog na para yung isda mapunta sa lambat. Isang kamay lang ang gamit ko dyan <laughs> guys, kasi naghahawak ako ng cellphone, nagbibideo. Yan, nataboy namin yung mga isda dyan. Grabe. Grabe ang ano, kati. Ang kati ng ano niyan, mga lumot-lumot. Ang iba niya mga kasama ko dyan, nilalamig na. <laughs> Lalamig na yon. Parang gusto na agad umuwi, ilang ano pa lang, area pa lang.
Yun, malapit na namin yan ipaikot yung lambat.
Dito, dito, sa unahan. Sa unahan.
Yan, palapit ng palapit kami sa lambat. Para yung mga isda na mapapasok, hindi na makalabas. Yan, tinatakot namin, para mapunta doon sa lambat. Pumasok. Yan, abog kami ng abog dyan. Grabe. Ang bilis ng kasama ko. Yan. Lalim niyan guys kasi maulan. Nadadagdagan yung tubig sa lawa. Saka ang lamig ng tubig. Ayan na, inaano na yung lambat guys. Nihila na para yung isda na pumasok doon.
Da, takop, takop. Takop na, takop.
Yan. Para yung pumasok na isda, hindi na makalabas. Yan, dyan lang sa loob matrap.
Training.
Binabao namin yan ang mga ano sa ilalim, mga bato, pamato ng lambat na yan.
Ano sa kapon na susulod?
Tapos yan, binabao na nila. Nabao na ng mga kasama ko ang pamato para hindi makaano sa ilalim, labas yung isda.
Kanlubong.
Yan. Papasok pala kami dyan guys sa ano, loob ng lambat. Doon na kami mag ano, sikpaw.
Ay, dalom. Huli na guys, huli na.
Yan guys, huli agad oh.
Da, matoy.
Tilapia.
Tilapia.
Huli ni aking
Aduh.
yan pa tilapia din. Yan, tapos ni guys.
Tabi na kami guys, kay ano na, hapon na.
Grabe ang ano, mga ilang oras na lobat ako.
Uwi pa kami sa amin.
Di ako nakapag-video. Yung ngayong ano na, pauwi na kami niyan.
Yung mga kasama namin. <laughs>
Sayang di ko na videohan yung mga huli kasi nalobat ako dyan guys.
Uwi na, hapon na. Tabi na.
Di na videohan yung mga huli na tilapia tsaka
Pa, ano yung mga huli namin.
ano, yung tawag niyan, haruan.
Ay na guys. Aduh. Oh.
Haruan tsaka tilapia, yung mga malalaking tilapia huli.
Tilapia tagaruan. Adi pa. Oh, dalawang ano.
Yung mga kasama ko. Na yan, nakadalawang ano kami dyan guys.
Woo! Okay.
Lambat, lagayan, malalaki. Malaki tsaka maliit.
Ma, ano na kami?
Yun, patabi na kami.
Dara sa pugot.
Inaya, ano na namin yung lambat. Ila pa tabi kasi
Ito kaya dito nang kili sa kuan.
Ano yan, lilinisan pa.
Grabe ang tugnaw.
Ano na yung mga kasama ko, natabi na daw kami kasi grabe na ang lamig. Nagka-uwi pa sa amin, malayo.
Sakit sa tiil.
Yan. Binubuhat na nila ang lambat
<laughs>
para malinisan. Grabe ang damo niyan kasi yung ano dyan, mga lumot-lumot sa ilalim. Nilinisan pa bago dalhin pa uwi. Yan, patabi lang yan. Yan, dalawang saga. Yan, ilalagay na at saka lilinisan bago dalhin pa uwi. Yan guys, naglilinis na kami dyan. Tinatanggalan na namin ng damo. Yung mga lumot-lumot. May nakita pa nga kami dyan guys. Tilapia pa. Yan o. May isa pang na sabit, hindi na huli, hindi na kuha, hindi nakita. Yan o, tilapia.